Hello po mga idol. Ta, kumusta po kayo? Ta, dito eh pumunta po kami sa ano, sa Apple Bee at uh, umorder kami ng makakain ni Missus At uh, umorder siya ng ano, ng burger niya tsaka french fries. Ako naman eh nagustuhan ko yung ano, yung pansit nila na merong ano, merong uh, broccoli and chicken. Uh, yun, ta, kahit na umuusok pa dahil gutom na gutom na. Ayun, talagang binanatan ko na, no? Nagugutom na talaga ako eh. Ayun. At uh, ang sarap ho. Sarap, sarap nung ano nila. Uh, ano na kasi yung pangalan nun pansit nila? Yung uh, basta, basta yung ano, <laughs> kalimutan ko yung pangalan. Basta masarap po yung pansit. Tsaka yung broccoli, tamang-tama lang sa ano. Tamang-tama lang sa ano, sa luto yung broccoli nila. Ah, napakasarap ano. Tsaka yung ano, yung chicken din. Yung chicken na ano sa yung nasa ano, uh, ginawa nila, nalinagay nila. Ayun. At uh, ang sarap din po nun. Ayun po. Yan. Tikman din natin yan. Dali lang. Yun nga pala yun, yung uh, broccoli chicken Alfredo. Ayun, ang sarap. Eh, parang Italian ho ata yan, ano? Italian, kaya ang sarap-sarap na ano. Ta, tikman naman natin yung ano, yung ano, yung chicken nila, ano? Chicken na yan. Sarap yan. Oh. Hindi ko na pinakita kasi uh, sunod-sunod na nga yung ano. Mm, ayun. Sabi ko, okay. Sarap. Ayan. At uh, dadampot din tayo ng ano, ng french fries. Tikman din natin. Hmm, ayan, sawsaw natin doon sa ano. Masarap yung sauce nila. Ayan. Ang sarap niyan. Yung sauce po nilang yan. Mm-hmm. Kaya napasubo na ako. Sunod-sunod na french fries na yung kinuha ko. Sige, dampot pa ng french fries para masaya, ano? Ayan, pakikita natin yung ano, ayan, oh, sarap po. Yun. Yan. Nagawan ko na si Missus doon sa ano niya, sa french fries niya. <laughs> Ayan. Kasi, uh, hindi naman niya mauubos yan, no? Ang laki nung ano, yung burger na in-order niya, ayun, no? Uh-huh. Laki ng bur- ng burger. Kaya sabi ko, patikim ng french fries. At uh, gutom na gutom ako. Mm-hmm.
Yan. Sige. Yan. Ayan na naman, oh. Pagkatapos doon sa french fries, banat na naman doon sa, ano, doon sa chicken Alfredo nila. Mm-hmm. Ang sarap po talaga ng ano yan. Kaya siguro pag uh, may pera uli, babalik kami dyan. Ta, siyempre, uh, pupunta rin tayo din sa mga ibang-ibang restaurant para matikman natin yung mga mga special nila, ano. Ayun. Pag uh, ano. Mm-hmm. Ta, gusto nga din na ano, sabi ni Missus Eh, balik daw kami sa ano, sa Harvest Buffet. Pag uh, ano, uh, namimiss niya raw yung mga trophies, ano, crawfish, ano yung parang mga ano, mga shrimp na ano, yung pula na pinakita ko, gustong gusto niya yun. Uh, ako naman, gustong gusto ko rin naman yun. Kaso, uh, konting ingat lang kasi pag sinumpong yung gout natin, ay nako, namimilipit ako sa sakit. Ayan, yung palang ano, yung chicken Alfredo nila, meron ding isang ano, uh, tinapay na ano, ayun, <clears throat> na naubos ko na yung kalahati. <laughs> Ayan, naubusin ko. Kalimutan ko yung pangalan niyan. May pangalan din yan eh. Na ano. Tsaka pinalagyan ko rin yung tubig natin. Pinalagyan ko ng ano, pinalagyan ko ng uh, lemon. Yun, para ano, tulong din ho yan. Yung, yung pag uminom kayo ng tubig. Tulong din yan para yung gout niyo hindi masyadong bumalik, no? Basta wag lang ho ano, wag nang iinom ng soda. Puro tubig na lang. Hmm. Nagano pa, natapon. Sobrang ano eh, sobrang puno. Puno kasi yung baso. Kaya pag-inom ko. Ayun, na <laughs> tumapon yung iba. Kaya ayun, uh, pinunasan naman natin. Hmm, yan, sige pa. <laughs> Kaya normal lang ho yan dyan. Hindi, hindi naman ka, hindi ka naman papansinin eh. Na hindi gaya sa iba. <laughs> Na pagka ano. Hmm, masarap talaga ho talaga akong ano, kumain pag uh, lalo na pag uh, gustong gusto ko yung kinakain ko. Ang sarap. Mm-hmm. Halos eh, ayan. Tsaka mainit pa. Ayan, oh. Kita nyo, umuusok pa nga, oh. Yan, wala nang blow-blow, oh. <laughs> Ayan. Umuusok-usok pa yan. Kasi masarap, masarap ang ano, pagkain pag uh, ano talaga, pag mainit. Mm-hmm. Pag mainit talaga yung ano, masarap. Nakaka, ano, nakakagutom tuloy. Yan. Yan. Ah, ano lang dyan, ah, baga eh, katapos ng trabaho, sinundo ko si Missus And then, sabi ko, nagugutom ako. Tara, sabi niya, punta tayo dyan, may Apple Bee. Sige, sabi ko, tara. Uh, try natin yung Apple Bee kung anong special nila. At dun sa, ano nga, sa menu, yun, nakita, nakita ko yung ano, yung uh, broccoli chicken Alfredo. Sabi ko, try ko to. Hindi naman ako nagkamali. Masarap talaga. Masarap na ano, sarap ang pagkaka, ano, pagkakagawa nila. Ayun, oh. Kaya, yun ang ano ko, na, yun ang talagang linantakan ko. Naubos ko yan. Yes ko, mahilig, sabi ko na sa inyo. Mahilig ako sa pansit. Pag ano, uh, may nakikita ko na hindi naman pag ano, unang-unang nilalantakan ko talaga, ayan, sa mga handaan, gagala yung mata ko, hahanap na ako ng ano, noodles, pansit, ganon. Yan, sa spaghetti, yan, kung walang pansit, spaghetti. Kung walang spaghetti, pwede ako sa, ano, sa sopas, ganon. Yan. Mga ano, pagkain hindi naman mamahalin. Pero dahil ano yan, yung uh, broccoli chicken Alfredo at Italian ano, Italian uh, style ano. Pag pumunta ka ng restaurant, may kamahalan talaga. Yung in-order kong yan, eh, nasa ano yan, uh, twenty dollars. Tapos yung kay Missus nasa ano, nasa ten dollars ano. ten dollars yun sa kanya. Kaya ang bayad namin dyan, uh, nasa ano, nasa uh, almost forty dollars pati na yung tax. Yan. Siyempre, magbibigay ka naman ng tip kahit paano, di ba? Mm-hmm. Yun mga lods, umuwi na kami. Tata, busog na busog ako. Ay, nako. Sarap talaga nung ano, yung chicken Alfredo na ano, in order ko. Kaya ano, ah, pagka ano talaga, pagka kain, nagpahinga lang ng konti. At uh, umuwi na kami.
Okay po, sana eh, huwag niyong kalimutan hong mag-subscribe sa aking pong YouTube channel, Joshmar Mix Vlog po. At uh, salamat po sa ating mga viewers, sa ating mga ano no, mga solid dyan na viewers. Uh, maraming maraming pong salamat. At uh, yung pong ano natin, huwag po natin kalimutan nga pala sa mga subscribers natin na i-click po natin yung ating uh, uh, yung notification bell po para uh, updated po kayo doon sa mga video ang aming pong i-upload. Okay po mga idol, maraming maraming pong salamat.